Hello guys! Magandang hapon. Ito pala guys, andito kami ngayon sa may SM Baguio City. Ano arrangement sa grocery nila? Yan na guys, oh. Maganda na guys, malawak na. Hindi na yung sobrang taas yung mga stock nila nakalagay na mahirapan kang yung abutin. Yan guys. Maganda na. Hindi na magulo. Yan oh, sa harap niya oh. Sobrang lawak na. Yan, yan na siya guys. Ito silipin natin yung mga presyuhan nila guys. Oh, ang gaganda ng mga papaya guys, prutas. Ayan. Ayan guys, oh. Diba ang ganda niya? Ayan, ano ba to? Mangosteen. Ayan. Masarap siya. Hindi ako bumili, nagtingin-tingin lang ako. Para next time, malay, pag may pira, makabili ulit. Sobrang mahal kasi eh. Ayan. Yan yung dragon fruit. Yan, season naman ngayon, no? Anong pangalan yan? Oo, ang laki-laki ng guava. Ayan. Yan yung mga mangga nila. Tapos may alamang na nakabote. Ayan po guys. Ayan, tingnan natin yung iba. Hilaw pa yan. Yan, saging nila, di ba? Ang gaganda ng mga saging nila. Ayan, oh. Di ba? Ang gaganda. Yan. Ang gaganda ng saging nila. Yan, maganda na. Kasi malawak na talaga ito yung mga prutas nila. Hindi na yung totally na patong-patong na yung parang mapisat. Hindi na po. Yan na, oh. Halos kalat na siya, guys. Ganyan. Kaya, ito naman yung durian. Ayan siya. Durian ba yun? Umarang. Di ko alam. Tapos mais. Ayan siya po. Mani. Ayan po. Diba? Ngayon lang kasi ako nakabalik dito eh. Kaya nabibighani naman ako sa yung space niya. Malaki na. Maganda na. Hindi na yung halos magbanggaan kayo pag nagkasalubong kayong mga mamimili. Kaya nice job. Maganda yung ginawa nilang pag-ayos sa grocery po. Kaya, kasi minsan kasi ang hirap dito noon eh. Ngayon, masasabi kong okay na siya. Ayan siya guys. Yung mga ano nila. Maganda. Ayan.
Para pag malay, makabalik, makabili. Sana all makabili ng ganyan. Ayan guys, so yun lang naman, kunti lang naman yung binili namin. So pauwi na kami. Ayan po. Ayan, di ba? Ang lawak na. Tapos yung space niya, hindi na yung magulo. Ayan yung ano. Ayan, may mga marami namang kainan dyan o sa harap. Ayan, pwede ka dyang magtambay, mag-inom-inom ng anong gusto mong inumin. Ayan po. So, ito lang naman guys. Palabas na kami. So, thank you for watching po. Salamat, salamat, salamat sa inyo.